Hello mga sir! Ngayong araw na to, pag-uusapan natin sa about braking techniques, lalo na dyan sa mga beginner, sa mga rookie, sa mga newbies na nanonood ng channel ko, at lalong-lalo na sa mga medyo may alam na at baka meron akong ma-input sa inyo na bago dito sa channel ko mga sir. So stay tuned lang! And we're going to discuss about braking tips for beginners. Let's go! Pag-usapan muna natin is yung rear brake saka front brake. Siyempre yung rear, yung likod, yung front, yung pangharap. Dito sa scooter, yung aming front at rear brake ay nandito pareho sa handlebar. Yung mga declutch na motor, usually yung kanilang rear brake o yung panglikod na brake ay nandito sa paanan mga sir. Pero wala namang pinagkaiba, yung placement lang. Regarding sa paghawak ng brake levers, meron kasi akong mga nakikita na mga kapwa ko nagmomotor na ang hawak nila sa brake levers nila dito, lalong-lalo na dito sa left, eh nakaabang yung kanilang hinlalaki dito sa busina. Kung doon kayo nasanay, eh, wala akong magagawa. Pero doon sa mga manonood pa lang nitong video na to, masanay kayo na dapat yung kamay natin ay nakarelax na ganyan. Kasi ang tamang pwesto talaga ng kamay natin is, di ba nakaganyan tayo? Hindi naman tayo nakaganyan eh. Hindi yan relax. Ang relax natin is nakaganito. So, as much as possible mga sir, sanayin nyo na yung kamay nyo ay nakarelax ng ganito. Like yung nakikita nyo rito sa video ko, hindi po nakaganito. Okay? Hindi po tayo relax pag nakaganyan. Sir Mel, bakit naman po? Bakit ganoon yung gusto mong pwesto ng kamay namin? The reason is kapag kailangan mong pigain yung brake natin at nakalagay yung daliri mo dito, okay, yung hinlalaki mo dito, pag bigla ka nakapreno, kasama na yung busina. <laughs> Okay, hindi naman sa sinasabi kong pangit bumusina, but the thing is, nababawasan yung puwersa mo kasi instead na lahat ng puwersa mo ay nanggagaling dito, okay, yung ibang puwersa eh napupunta dun sa busina. So yun lang yung reason ko kung bakit ko kayo gustong sanayin. Para yung puwersa nyo lahat napupunta against sa levers, tapos against dito sa handlebar mga sir. Hindi yung nakaganito kayo sa busina. Ayun mga sir, tip number 1 for braking techniques for beginners. Next thing that I want to discuss is yung finger style. Ibig sabihin kung ilang daliri ba dapat ang nakapatong dito sa brake levers mo. So for example, kung nakikita nyo dito sa GoPro ko sa harapan, usually I put two fingers on my rear brake and another finger or just one finger on my Front brake. I'm not saying na ito yung the best na configuration para sa mga daliri nyo. Some will use 3, some will use 2, but wala kasing correct way sa paglagay ng daliri sa brake levers. Kung saan kayo pinaka-komportable, doon kayo lumugar. Katulad nitong NMAX natin, naka-upgrade lahat ng brake components nito. Kaya actually, kayang kuhanin nito kahit isang daliri lang both sides. Pero sa stock na NMAX, medyo mahina brakes nun, kaya depende talaga siya sa setup ng bike, saka setup ng driver kung gaano siya ka-confident doon sa braking niya. So there's no correct way in finger braking mga sir. Pwedeng 2 finger, pwedeng 1 finger, pwedeng 3 finger. So yun lang regarding sa finger style ng braking natin. It really, really depends on the bike and the biker itself, mga sir. Next naman mga sir, pag-uusapan natin yung tinatawag natin na weight transfer. Kapag nagmomotor kasi tayo, tapos bigla tayo nag-brakes, yung motor natin, shoutout kay Utol nga pala. So yung motor natin, syempre merong weight yan, merong bigat. Tapos yung rider, meron din yung bigat. So kapag nagbe-brake tayo sa harapan, brake tayo sa harapan dyan, makikita nyo sa ganyang scenario or sa ganyang simulation na halos lahat ng weight natin natatransfer sa harapan. Kapag pumreno tayo, yung forward momentum ng motor natin, nalilipat lahat ng weight natin or yung bigat natin, nadidistribute yan sa harapan. Kaya kapag pumipreno tayo sa harapan, actually, mas malakas yung preno natin dahil lahat ng bigat, lahat ng momentum ay napupunta sa contact patch ng harapan nating gulong. So ito mga sir, magsa-simulate tayo. Papakita ko sa inyo yung tinatawag kong weight transfer. Ibig sabihin nito, yung load ng motor o yung bigat ng rider plus yung motor, 70% ng weight ay nalilipat sa harapan. 30% na lang yung nalilipat sa likuran. So papakita ni Jan Jan, isa-simulate niya mga sir. Yan. One more. Yan. So doon makikita nyo mga sir na pag gumagamit tayo ng front brakes, yung weight transfer relationship ng motor plus yung momentum plus yung braking power ng front brakes natin, yun ang nagpapahinto ng motor. Kaya wag na wag kayong matatakot na gamitin yung front brakes nyo. Yung front brakes yung pinakamalakas na brakes ng motorsiklo natin mga sir. Next naman natin isa-simulate mga sir, yung tinatawag kong mga braking forces. So pag gumagamit kayo ng rear brake lang, ang force na ginagawa niyan is pulling. So si Kuya Don, shoutout kay AV Moto, shoutout kay Kuya Don. So ang ginagawa niyan is pulling force. So isa-simulate nila, hihilahin ni Kuya Don, tapos tratry ni Jan Jan paandarin yung motor. Paandarin mo dyan, paandarin. Pero onting-onti lang ha.
Sige. Yan, tama na. So makikita nyo, yun yung braking force ng ating motor sa likod. It's called a pulling force. So para kayo nagkabit ng lubid sa likod ng motor nyo, tapos yung brakes natin, tinatry niyang hilahin paatras yung motor kaya hindi tayo makaabante. Pero mapapansin nyo na mas malakas yung force pag sa harapan dahil dito ang gagawin ni Kuya Don, pushing force naman. <laughs> Yan, simulate naman natin. Pushing force. Yan yung front brakes naman. Yan. So doon makikita nyo mga sir na because of the front brakes or because of the momentum ng motor na gusto papunta sa harapan, mas effective yung pushing force kasi doon sa harapan, ang ginagawa ng front brakes natin is pushing force. Pushing force. Katulad nung ginagawa ni Kuya Don, pakikita mo nga ulit yung pwesto mo, Kuya Don. Yan. So ang front brakes natin, parang ganyan yung ginagawa niya. Parang may tao na pumipigil sa pagmamotor natin. Yan yung ginagawa ng front brakes as compared dun sa yung tao ay hinihila lang yung motor. Ito naman yung ginagawa ng rear brakes natin. Mas mahina to as compared dun sa front brakes na pushing force yung ginagawa. Ayan, oh. Ngayon, the question is, paano nyo pagsasamahin yung rear brakes nyo saka front brakes nyo? Usually, ang rule of thumb natin pag nagmomotor tayo, lalo na sa mga medyo veterans na nagmomotor, ang sasabihin sa inyo yan is 70% sa harapan, 30% sa likod. Which means that yung application ng braking or stopping power mo, mas malakas kang pepreno sa harapan. 70% yung ia-apply mong force dito as compared dito sa likuran mo. Dapat medyo 30% lang. The reason is, kailangan mo i-combine yung pushing and pulling forces para dun sa motor mo. So magsasimulate tayo mga sir. Ito try natin, pahintuin yung NMAX natin gamit rear brake lang. Tatry rin natin na front brake lang. Tapos itatry din naman natin na front brake plus rear brake. Titingnan natin kung sino yung pinakamalakas na stopping power. Mga sir, ginagawa ko to para i-educate kayo, lalo na sa mga newbie rider dyan. Yung iba kasi dyan na natatakot, yung iba na nai-intimidate na ang ginagamit lang ng mga newbie rider, mga beginner rider is yung rear brake lang. Okay? Kasi marami talagang nagsasabi na mga veterano, pag baguhan ka daw, puro rear brake lang. Okay? Ako, ginawa ko tong vlog na to para i-educate kayo na mas maganda i-combine yung front and rear brakes para mas mapahinto nyo yung motor nyo ng mas maganda. Experiment tayo mga sir. So ito, experiment number 1, front and rear combination mga sir. NMAX natin yon. Let's go! 30 kilometers per hour, front and rear brakes.
Okay. So dito huminto yung NMAX natin mga sir. Front and rear brakes combination. So ang gagawin natin next, ano muna, puro front lang, walang rear. Okay dyan? Okay, next experiment. Front lang ha, walang rear. Next naman natin, front only, front only, go. Okay, so as you can see, front only mga sir. Ito yung marker natin kanina. Dito siya huminto. Front and rear yan. Ito naman kapag front only. So makikita nyo, mas malayo. Mas malayo ng almost 1 meter. 1 meter. Next experiment natin is rear only. Rear only mga sir. Okay. Sobrang <laughs> layo. <laughs> Sobrang layo, di ba? Rear only.
Another 1 meter yun.
Parang 3 meters ang layo. Ito, just to conclude this vlog mga sir. Ito, papakita ko lang sa inyo. So dito tayo nagkaroon ng stopping point. Ito yung linya natin. Lalakaran lang natin siya para makita nyo. So this one, this is the front plus rear. So from the marker, ito lang yung ating stopping distance. Mas maikli. Ito naman, using the front, I don't know if you can see that, but this is the front. Ito yung ating line. Tapos ayun yung ating stopping point. Last but not the least, yung pinakamalayo, which is this one, using only the rear, okay, which is represented by this R, ayun yung ating stopping or marker sign. So, in conclusion, I just want to prove to you that the combination of the front plus rear braking will give you the best braking power. So, yung layo nung pinag-brakean mo, that could have been a car, okay, that could have been a child crossing the road, or obstacle, or pwedeng manhole na nahulog ka na sa butas dahil ang ginagamit mo lang, rear brake lang. Pero kung ginamit mo sana yung combination ng front plus rear, kita nyo naman yung layo nito dito sa location na to as compared dun sa rear only. So yun lang mga sir, sana may natutunan kayo dito sa vlog na to. At syempre, para meron pa tayong tuloy-tuloy na vlogs na ganito yung content, information, educational, huwag nyo kalilimutan na mag-like, share, subscribe. Shoutout kay Kuya Don ng AV Moto, kay Utol. Yes sir. Bye mga sir.
Sir.